At say with me as a first time content creator, nangarag-arag pa sa pagpa-vlog. Hi guys! Ngayong araw nga ay i-share ko na naman sa inyo ang ilang kaganapan sa aming buhay. Bali ngayong araw nga ay aayusin nga pala tong tiles namin dito sa kwarto. Kaya naman heto at inagahan ko na nga gumising para nga makapagligpit na nitong mga gamit dahil ilalabas nga muna ito. Nagsiangatan na kasi yung mga tiles namin dito sa kwarto kaya naman delikado na nga siyang makasugat, lalo na nga kay Bebe Berting dahil mga matulis nga yung mga kanto nito. Wala pa nga sana sa plano namin na ngayon na nga ipaayos to dahil wala pa nga din talaga kaming budget para dito. Pero dahil mabait naman nga yung gagawa nito at pumapayag naman na utangin muna namin yung bayad sa kanya, kaya naman ginrab na nga namin para mapaayos na nga din to. Meron din kasi silang hinihintay na trabaho at hinihintay na nga lang nila kung kailan yun magsisimula. Kaya naman kung may pambili na nga daw kami ng materyales ay ibili na nga daw namin at tatrabahuhin na nga nila habang nandito pa sila. Medyo matatagalan din daw kasi sila doon sa trabahong hinihintay nila kaya ngayon na nga daw nila ito gagawin. Bali, semento tsaka adhesive lang din naman daw ang kailangan dito dahil hindi naman nga papalitan ng tiles at ididikit nga lang ulit. Kaya naman dito ay sinimulan ko na nga ilabas dito sa may kusina yung ibang gamit namin dito sa kwarto. Hetong maliliit na nga lang na mga gamit namin ang nilabas ko dito sa kusina dahil nga yung Durabox tsaka yung divider ay doon na nga lang daw sa gilid ng kwarto ipapalipat-lipat. At yung dalawang foam naman namin at mga unan ay pinakilagay muna namin doon sa kapitbahay namin para nga hindi masyadong maalikabukan. At nung nailabas na nga yung mga gamit, het at sinimulan na nga din nilang bungkalin hetong mga tiles at kita nyo naman na sobrang dali na nga lang natanggal dahil angat na nga din talaga ang mga ito. Hindi naman na kami bumili ng tiles dito dahil yung mga tinanggal nga ayun na nga lang ang ikinabit ulit. Kaso merong tatlong tiles na nabasag pero hindi na nga namin pinapalitan dahil hindi naman nga masyadong malaki at hindi naman kita dahil mga nasa gilid lang. Tumulong na nga din pala yung asawa ko dyan sa pagdala ng hinalong semento dito sa loob habang yung isa naman ay naglalagay ng adhesive at yung isa naman ay nagkakabit na nga ng tiles. At habang busy nga sila dyan sa pagre-repair ng tiles, ako naman het at busy na nga din sa pagluto ng ulam dahil patanghali na nga din sa mga oras na yan. Tilapia nga pala yung lulutuin kong ulam dyan, yung kalahati nga ay piprituhin ko at yung kalahati naman ay sasabawan ko. Pero bago ko nga sabawan, ay piprituhin ko muna para hindi nga masyado malangsa at hindi nga madurog. O siya, hanggang dito na lang muna. At kung nagustuhan mo nga ang aking video, huwag mo naman kalimutan mag-react, mag-comment, mag-share at syempre i-follow ang aking page. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!